Sawadee ka! Sawadee ka! Sabadiya! Pisting yawak ka, na demonyo ka, ante! Ako po si EJ Salamante, ang babaeng nasa inyong harapan ay nagpatibok sa pihikang puso ni Matteo Guidicelli.
Ay, Sara.
Ang nag-iisang popstar princess.
Sara nga.
Ang kumanta na tila ko'y nakalutang na sa langit.
Si Sara nga.
Ni Sara Duterte.
Geronimo.
Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Kaibigan mo, kaibigan ko, siya si Inday Sara. At naniniwala po ako sa mga simpleng kasabihan kung ang mga kababaihan ay tinaguriang sopas, kung ang mga kalalakihan ay tinaguriang champurado, kami pong mga kabaklaan ay tinaguriang lugaw. Ang mga tomboy naman po ay tinaguriang mami. Mami Minger. Thank you po.